Nakakita na ba kayo ng battle tank na lumutang sa tubig? Ito ang duplex drive tanks. Ginawa ito noong World War Two o mas kilala sa tawag na Sherman D D. Dinevelop ito para makalutang sa tubig sa paraang canvas flotation screen at propellers. Dahil sa ganitong mekanismo, nagagawang lumangoy ang tangki mula sa barko patungo sa baybayin, vice versa. Nakakalutang ang tangki dahil sa canvas screen, may sariling compressed ang hangin nito at gawa sa watertight seal nakapalibot sa katawan ng tangki. Gaya ng barko at submarine, may propellers din ito na pinapagana ng tank engine. Kapag nasa tubig ito, paabante lang ang takbo nito.